The another additional income. Kaya yung mga sabi, wala kasi kaming pera, hindi kami makapag-aral. Excuse me. Lahat naman tayo walang pera, no? Hindi yun excuse. You think and you manage. Magkano pumasok, para alam mo pa paano ilalabas. You better know how to manage your money. Have a good accounting. Kahit pastor, kahit church, ganun yun. Pinagkaka ng accounting, hindi mo by faith. Oh, bahala na si God, bahala na si God, bahala na si God. Kaya tuloy niyan, bahala ka na rin. Nakuha ninyo? Hello? Huwag niyo sisisihin na ang Diyos pinabayaan kayo. Hindi siya nagpapabaya sa atin. He wants us to be disciplined enough to understand how to manage His resources.
Meron pong nakasulat sa Biblia, gusto kong basahin sa inyo, Mateo 6:19 hanggang 20. Ganito po ang sabi.
Huwag kayong mangagtipon ng mga kayamanan sa lupa, na dito'y sumisira ang tanga at ang kalawang, at dito'y nanghuhukay at nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw. Kundi mangagtipon kayo ng mga kayamanan sa langit, na dooy hindi sumisira kahit ang tanga, kahit ang kalawang, at dooy hindi nanghuhukay at hindi nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw.
Ayan, nako, napakaganda nun, kapatid.